Magandang araw, mga kaibigan. Good news po ang pag-usapan natin ngayon. Ang ating minamahal na Attorney Trixie Angeles, isa sa mga magigiting na DDS vloggers. Panalo po siya sa isang kaso sa Supreme Court. Sinampahan siya ng kaso sa Supreme Court, kaya lang nagdesisyon na po ang Supreme Court, panalo si Attorney Trixie Angeles at isa pang abogado na kasama niya. Okay. Ito, post ni E.B. Hugalbot 1 hour ago. Sabi niya, "Congrats, Attorneys Luminous by Trixie Cruz Angeles and Amid Paglinawan." So, isinare ni E.B. Hugalbot ang post ng Batas PH. Basahin ko ang post, ha. The Supreme Court has dismissed the disbarment complaint against two lawyers who handled a case involving an expelled Iglesia ni Cristo minister for posting about the pending criminal cases, citing a lack of intent to cause undue influence on the judges who handled the case. Okay, so disbarment ito ha, panalo. Ano ba yung mga disbarment? Ano, itong si Larry Gadon. Atat na atat siya na may complaint siya kay VP Sara. Disbarment. I think kahit ata si PRRD may isinampang disbarment sa kanya eh. I'm not sure ano. Ito lang si Larry Gadon ang maalala ko na nagsampa ng disbarment case against kay VP Sara. So dito, wala na, dismiss yung disbarment case. In a 12-page ruling penned by Associate Justice Amy Lazaro Javier. Oh. Huwag kalimutan, si Justice Javier, yan ang hero natin sa PhilHealth issue. The Supreme Court, Second Division, has cleared Attorney Rose Beatriz Cruz Angeles and Attorney George Ahmed Paglinawan for violation of the Code of Professional Responsibility and Accountability. The case stemmed from a series of social media posts made by Attorney Cruz Angeles and Paglinawan, who were representing Isaiah Samson Jr., a suspended minister of Iglesia Ni Cristo, regarding the libel suit filed against him by the church.
Accompanied by Attorney Cruz Angeles, Samson filed a complaint before the Department of Justice against INC church leaders. A few days later, Attorney Paglinawan made a Facebook post regarding the said criminal case. Attorney Cruz Angeles also made a post criticizing then President Benigno Aquino III, former DILG Secretary Mar Roxas, and ex-Justice Secretary Leila de Lima for not acting on the complaints they filed against INC. Thereafter, on various dates, multiple other posts were made on the Facebook account of Cruz Angeles, prompting Attorney Randy Serrano to initiate the filing of an administrative complaint against them. The Integrated Bar of the Philippines Commission on Bar Discipline recommended that Attorney Cruz Angeles be suspended for violating Canon 13, Rule 13, basta mga Rule Canon of the Code of Professional Responsibility. Meanwhile, Attorney Paglinawan was cleared of any administrative sanctions. The IBP Board of Governors reversed the recommendation and dismissed the complaint, but imposed a fine of 15,000 each for Attorney Cruz Angeles and Attorney Paglinawan for failure to obey directives from the investigating commissioner. In affirming such resolution, the High Court noted that the content of the Facebook post of the respondents falls within the constitutional protection of freedom of expression. Wow! Talaga, no? Nakakatuwa ang Supreme Court. Malaki ang pagpapahalaga nila sa freedom of expression. Adding that a public utterance or publication should not be denied such constitutional protection merely because it concerns judicial proceedings still pending in court. More so where the post, as in this case, do not appear to be prejudicial publications in relation to the pending cases, as there is no allegation that it caused undue influence on any of the judges who were made to decide the cases. Yun po ang paliwanag ng Supreme Court. On the posts regarding then President Aquino, Secretaries Roxas and De Lima, the court held that there was no showing that they are false, malicious, or unrelated to their official duties.
As far as the second category of statements, it is well settled that criticism against government officials is protected unless it is false, malicious, or unrelated to a public officer's performance of his duties or irrelevant to matters of public interest involving public figures. Hence, respondents must be exonerated. It is clear from the foregoing that the subject statements are protected by freedom of speech. The subject statements were uttered in respondents' defense of their own client, either in a proper judicial proceedings and were thus absolutely privileged, or in public in valid criticism of government officials. So, ito, basta public official ka, pwede kang batikusin. Basta yung batikos na yon within the bounds of the law pa rin. Okay? Walang malicious, walang defamation or anything. So, related ito sa isang kaso rin, Supreme Court decision ito na isang akusado, binatikos niya ang isang barangay kagawad. So, convicted siya sa lower court. Pagdating sa Supreme Court, na-dismiss yung kaso. So, ayun, may pag-asa pa ang ating hustisya. Buhay na buhay. Again, relating to PRRD's case, dahil buhay na buhay ang hustisya sa Pilipinas, dapat dito siya usigin, hindi sa ICC. Kaya lang, yun na nga, isinorender ng administrasyong ito, and tayo na lang, taong bayan, ang maghukom kung ano ang gagawin natin sa pangyayaring ito. So, congratulations, Attorney Angeles and Attorney Ahmed Paglinawan. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa channel nito. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig. Dahil ang ating sweldo sa channel nito is pantulong sa tribo, namimigay tayo ng yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng Tribong Talaandig sa Bukidnon. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na pod ni ang tagan og yero.
Pasalamat mi kay nakaabot ra gyud ang gihinabang sa among sin sa among agalon. Nagabidyo nga hinabang pud sa amo ah. Tanan mi ang hinabangan dire sa Bukidnon. Hinaot pa nga magpadayon sa paghinabang. Galon ka dinhi sa Paliton. Ito ang
Og mo ni ang agianan nila.
Kay giduman.
Ilang kuya.
Tagos na to na sina mailisan ang gidubag ko. Hinaot kaya magpadayon ka sa hinabang. May sa hinabang rin. Kung may isabang pa gayud, tama no makabot o nagkali sila mga tao, may hinabangan gyapon.
Oh, makaabot na gid sa balay ni kuya. Mao na ni ang ilang balayan. Abot na gyud sa iyang balay.
Abot na gyud ang sin. Nagyatot sa busot na kayo nga atop.
Og mao na ni ang balay sa natagaan namo og yero. Mao na ni ang kadako sa buslot sa ilang balay. Ug gibutangan lang gani og mga dahon, apan ang dahon laya na, so wala na gyud magsilbi. Og karon ya, unsa imong ika-istorya nga karon natagaan na ka og sen, maayo na ni karon ang imong balay?
Usa ni pagpasalamat nako ni karon nga adlaw kay nakaabot naman gyud ang ginabang diri sa bando nga sin. So ikaduha, na pasalamatan nako ang naga-video pod nga may tas ang kinabuhi, og sa Ginoo pod gi sa pasalamatan nako kay nakaabot man gyud ang iyang Panalangin diri sa bando.
panalangin.
So nakaatop na gyud ko karon nga adlaw. Mga hutib niya nga magpadayon gyapon ang ilang mga hinabang sa mga katawhan.
Oo.
Hinaot karon nga matagaan mga hinabang ang mga nagkalisod karon diri sa garden og sa bando.
Oo. So sige ya, salamat ya.
Gyud sa naghatag og sin ug sa video.
Oh, sige, salamat.